Dalawang lalaki patay sa pamamaril sa Quezon habang isang bangkay ng lalaki natagpuang palutang-lutang sa dagat sa Cebu. Si Bien Manalo sa detalye.
Nakahandusay at wala ng buhay nang datnan ng mga otoridad ang dalawang lalaki sa Barangay Isabang, Tayabas City, Quezon. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, pinagbabaril ang mga biktima ng hindi pa nakikilalang salarin. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa tunay na motibo sa pamamaril habang tinutugis na ang responsable sa krimen. Dead on the spot naman ang isang babae matapos mabangga ng truck ang sinasakyan nitong tricycle sa Sariaya, Quezon. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, binabaybay ng biktima ang kahabaan ng Ecotourism Road nang araruhin ng trailer truck ang likurang bahagi ng kanyang tricycle. Dahil sa lakas ng pagkakabangga, humiwalay ang motor sa sidecar nito. Nasa kustodiya na ng otoridad ang driver ng truck na mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Isang palutang-lutang na bangkay ang natagpuan ng Dragon Boat Team habang nag-e-ensayo sa dagat ng Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, Cebu. Sa ulat ng mga pulis, ang bangkay ay isang lalaki na nakasuot ng orange na short. Patuloy naman na inaalam ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng lalaki. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.